Maagang namasada ngayong araw, January two, ang jeepney driver na si Freddy para sa five hundred pesos na kita na inaasahan sa maghapon. Sa ganitong kita niya, napagtapos ng kolehiyo ang kanyang mga anak. Sa kanyang pagbiyahe ngayong araw, dala niya ang pag-aalala sa posibilidad na baka hindi na siya makapagpasada pa dahil sa pagtatapos ng consolidation period ng jeepney modernization noong December thirty-one.
Siyempre ah, siyempre saan na kami kukuha ng pagkain namin? Kung paalisin na kami lahat dito na, o, saan kami kukuha?
Sa ngayon kasi, isang unit pa lamang ng modernized jeep ang nakukuha ng kanilang asosasyon.
Kung pwede lang sana, di yung sasakyan namin ang ipaayos namin. Mas maganda pa yun. Uh, kasi yung mga bus na yan, eh, kailangan mo mababayaran ng uh, twenty years, baka hindi mo pa mabayaran, mabayaran kasi.
Pinili ring bumiyahe ngayong araw ng halos lahat ng jeepney units ng isa pang asosasyon ng mga jeep sa Baguio. Nakapag-consolidate daw kasi sila kahit pa wala pang perang pambili ng modernized unit.
Nag-consolidate na, ma'am. Kaya lang, oh ma'am, nag-register kami, di ba sabi nila may kailangan mag-loan sa land bank. Kaya lang yung land bank, hindi naman approvean yung loan kung
Ang Jeepney Modernization Program ay inilunsad ng pamahalaan taong two thousand seventeen na layong palitan ang mga tradisyonal na jeepney ng modern jeepneys. Bukod sa mas makatutulong daw ito sa kalikasan, mas ligtas daw ito para sa mga pasahero. Sa naturang programa, kinakailangang i-phase out ang mga jeepney na may tagal ng labing limang taon pataas. Ang problema, umaabot sa milyong piso ang isang unit ng modernized jeep. Ganun pa man, sa ilang serye ng talakayan ng D O T R at ng mga jeepney associations at operators, itinalaga ng ahensya ang December thirty-one, two thousand twenty-three bilang deadline ng consolidation o pagpaparehistro ng mga kukuha ng modernized jeeps. Sa mga nauna ng pahayag ng L T F R B, tiniyak nila na walang mangyayaring phase out at papayagan pa ring i-renew ang mga traditional jeepney basta't roadworthy ito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.